Fiber. Bubutas tayo ng ay. Wala tayong allen wrench. Tayo natin. Butasan ko kasi dito nakalagay yung ano. Wala tayong allen panghigpit. So, mabilis lang yan. Para mahigpitan natin. Higpitan natin. Saan ba yung ano? Ito, panhead. Ito panhead mga idol. Panhead, tapos gamit tayo ng screw bit. Panhead, screw bit. So, itong panhead, pasok natin dito. Yan. Pasok yan dyan. Yun. Tapos higpitan natin. Wala kayong Phillips screw. Itong ano. Yan. Basic idea lang. Oh. Tapos, gamitan natin ng long nose. Yan. Yung gamitin natin panghigpit. Yun. Eh, mo humigpit ah. Yun. Higpit na yan. Yan lang kasimple. Sabi talaga ang kapit nito. Yun. Fix na yan.